Good morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay panibagong araw, panibagong umaga na naman guys. Kagigising ko lang kasi <laughs> napasarap ata ang tulog ko, na late na ako sa work. So, nagpe-prepare ako guys, papunta na sa work. As usual, sa kusina pa rin tayo. Tignan natin na naman kung anong ganap ngayon. Siya, samahan niyo ako guys at ako'y papasok na ulit sa work. Good morning, good morning everyone! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ay, umaga na naman at panibagong araw na naman guys. So, as usual guys, ay pupunta na naman tayo sa work. As usual, ay nasa kitchen pa rin tayo, hindi nagbabago. <laughs> Tignan natin kung anong ganap ngayong araw na to sa kitchen. Everyday my life in the kitchen. <laughs> So, samahan niyo ako guys. Tara guys, sa kitchen na naman tayo. Okay, sama-sama. Magluluto na naman kami. Si Madam ang magluluto ngayon. Hi, Madam. Eh? Έχει, bio. Si Madam ang magluluto ngayon. At si Desa ang dishwasher ngayon. <laughs> Ayan. Ito na naman ang lulutuin namin. Pero this time, hindi na siya rice. Ano siya? Ground beef ang ilalagay. Ground beef. Hindi siya rice ngayon. Oh, what is that, madam?
The tomatoes are not good.
Why has like that? No, why like that? Yeah. The minced meat, madam? You didn't fry like this? No? Ah, later.
Can you do the...
Yes, I will do. Ayan. Nung una, guys, ay tomato sauce saka bigas. Ngayon naman, tomato sauce with ground beef. Giniling na baka. Yan ang isasahog namin doon ngayon sa aming gimista. Gimista. Gimista, madam?
Γεμίστα, μωρέ.
Gimista.
Ναι.
Ναι, gimista.
Meat ngayon, hindi rice. Ah, sana all. Sana all meat. Hindi siya rice ngayon. Pero may rice din, pero hindi katulad nun na pure rice lang. Kaya tignan natin kung anong pagkaibahan nung rice at saka yung minced meat. Yan guys, magluto na naman tayo ng lunch. Si madam palang magluluto. Pinakialaman ko lang. Magluluto siya ng stuffed
Stop meal.
Stuffed potato ba? Stuffed tomato and stuffed bell pepper. This time ay lalagyan niya ng meat. Hindi lang rice. Kasi nung nakaraan na ginawa namin, is rice lang siya. Pero ngayon, may kakaiba, meat. Hindi siya kakaiba. Talagang normal to eh. Dalawang klase ng ano. Titignan ko anong pagkaibahan yung meat at saka doon sa rice. Dahil yung rice, plain lang siya na nilalagay niya with tomato sauce. Pero yung may meat, may rice din, may meat tapos may tomato sauce. Mas maraming ingredients. Gisa-gisa natin muna hanggang ma-fry yung karne. Ayan, malapit na. Lagay ko yung sauce. Ay, tumatalsik-talsik. Ano ba yan? Bakit naman tumatalsik? Lagyan natin yung sibuyas. Kasi si madam pag nagluluto siya, laging nahuhuli yung sibuyas. Ewan ko kung bakit. Yun din ang lagi kong tinatanong sa kanya, bakit hinuhuli niya yung sibuyas. Hindi niya inuuna. Ibang klase din magluto eh si madam. So, antayin natin matuyo yung karne. Tapos, saka natin ipalaman doon sa kamatis.
Ano kaya ilalagay niya dito? Wala naman.
Ganyan lang?
Oo, ganito lang ito. Tapos ipapalaman niya ulit ito. For same <laughs> process. Parehas lang ng pagkakaluto. Ang pagkaibahan lang yung karne at saka rice. Yung isa naman ay rice lang. Saka nilalagyan niya ng cheese. Ito ay lalagyan niya rin ng rice. Balikan ko kayo guys pag ito ay naluto na. Ay, pag ito na gisa na siya. Tapos, lalagay na dun sa may kamatis. Alam niyo ba guys na araw-araw na ang problema ko dito sa kitchenette, pagkain. <laughs> Kung ano ang iluluto ko araw-araw. My God! Laging problema yung kung anong kakainin nila, kakainin namin, ganyan. Tapos minsan sunod-sunod yung mag-order, hindi mo alam kung anong ginagawa mo. Diba? So, parang ano, hindi nakikita yung aking pagmumukha. <laughs> Haggard na nga aga-aga pa guys. Diba? Tayo natin maluto yung karne. Karne talaga, karne. <laughs> Magisa yung karne. Tapos, lagay natin yung tomato sauce. Wala na naman si Madam. Hanggang umpisa lang talaga to si Madam. Balikan ko kayo guys.
Μας πρέπει να ρίξουμε το μαϊντανό.
Ne.
Και ρύζι.
Kerisi.
Ναι, γι' αυτό I told you it's a lot.
No, it's okay, re, madam. I think it's not a lot. Lalagyan pa daw ng rice. Tapos yung parsley, guys. Pinagalo niya yung tomato sauce and minced meat. Yeah. Inutosan niya ako pero siyang pumunta. O, diba? Kakaibang madam to. Hi, madam. She put the rice. She put the rice. How many rice, re, madam?
More?
Όχι, enough.
No sauce re, madam. Ito na guys, so nilagay na yung rice. Nilagay na yung rice. Ilan siya ng rice. Ang ginagamit palang rice ito ay yung ano, Carolina. Yung parang malagkit siya ba? Hindi pwede yung basmati, mga ganun. Carolina lang ang tama. Ito yung ipapalaman sa kamatis, sa bell pepper. Yan na. Yan.
Ναι, ωραία έγινε, γέμισε sweet.
Ne. Madam, put more eh. Very little you put.
The rice will, κατάλαβες.
Ne. Yes, but it's very small. What we eat there?
It's three.
Three?
Ναι, how many are all together?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
19.
So it's three each.
Three each?
Ναι. Sweet.
Ne?
This is sweet.
Oh, break re, madam. Why you break?
I found it like that.
I didn't break.
Ayan si madam, oh. <laughs> Ayan si madam. Oh, diba? Sige lang, madam. At ako ibibideo kita. <laughs> Yan ang aming tanghalian today. Oh, andito kami lahat sa kusina ngayon.
Odessa, Please, Odessa, I need an orange juice because I'm feeling very dizzy.
Madam. What?
I need also because I'm dizzy.
Very dizzy. I think I'm gonna fall down.
Ne.
Me, I'm gonna collapse.
Fuck you myself.
Hey, don't bad bad words, madam. Kita, you said that a lot of meat. This is empty. Kita rin, madam. Ayan, guys. Hindi ko makita eh. Wala, hindi makita sa frame ba? Oh, ang tangkad kasi itong tagalagay substitute ni madam.
Wala na, yung iba wala na oh. Ubos na.
Wala na?
Oo.
Wala na dyan?
Oo.
<laughs>
Itlog lang lagay dyan.
Sige, oh, tatanggal-tanggalan ko yan mamaya.
Itlog milk.
Uy! <laughs> Visit ka. Bad word ka.
Ano? Itlog nga.
Oh, itlog lang.
Yan oh.
Wala na?
Ubos na oh.
Oh, yan guys. Tapos na. Bawas-bawasan mo yung mga iba. Para malagyan lahat yung isa pa. Isa na lang naman eh. Ay, dalawa pa. Tama na yan. Tapos, ano, ito pa oh. Bawasan mo yung mga nilagyan ni madam. Yan. Bawas-bawasan. Puno eh, oh. Puno. Oh, dito sa kamatis.
Lah, isa pa tinakpan.
<laughs> Swerte, walang makakuha ba?
Sino makakuha niyan? Swerte.
Walang laman.
Swerte makakuha niyan.
Oh. Ayaw pa niya iluto lahat kanina yung karne. Hindi pala kasya.
Hindi kasya?
Oh. Uy, tama naman na yung iba naman.
Yung isa tinakpan, walang laman sa loob.
<laughs> Tapos siya makakuha ba?
Ay, wow.
Ayan. Ang dami nga yung tagaluto.
Tagatanggal.
Tagatanggal.
Ito.
Baka wala pa yung iba.
Oh, Teo.
Wala pa? <laughs>
Ito, wala ito.
Yan para ano, kasya.
Kinulang, kinulang sa kanya.
Ayos din naman kasi tatlo-tatlo daw isa eh. Hindi parehas lang.
Masarap po yung kamatis.
First time ni Madam Maricel na magluto dito ng lunch.
Magluto, magluto.
Ng lunch. Ikaw nga yung magagawa, di ba?
Oh, okay na.
<laughs>
Ay, yan oh, wala pang laman.
Saan?
Yan. Oh. Yan. Okay na.
Ito na yung pahirapan 5 minutes.
Kawawa naman yung konti lang ang nalagay.
Lagyan mo ng ano.
<laughs> Mamaya pipiliin ko kung ano yung mapuno. <laughs>
Ayan.
Ayan guys, tapos na malagyan lahat ng palaman at ilalagay na natin sa oven. Ano ba yan? Subo naman ng subo to. <laughs> Tapos na.
Wala.
Hindi! Ha?
Ano ba nangyayari? Hindi pa sila.
Hindi kasi ah.
Hindi kasya?
Hindi.
Baka baliktad.
Ayan, okay na. Yung yellow, ito yung yellow.
Hindi.
Kasi may ano. Yan oh.
Ayan muna.
Oh.
Uy.
Oh. Diba? Oh, yan oh. Di correct ako.
Tama yan.
<laughs> Nagpapatawa talaga ito. Dalawang to ba?
Okay na.
Okay na? Oy, buhos mo na yung ano, yung sabaw.
Wala nang patatas?
Anong sabaw?
Lagyan natin ng patatas.
Ano ba? Hindi, prito na lang. Mas masarap.
Oo nga, mas masarap pag prito no, no?
Yung parang sa McDo dyan.
Oo, yan, yan.
Eto?
Oo, paghatiin mo sila.
Ano?
Sabaw.
Ah, dyan nilagay?
Oo, paghatiin mo. Oy, tama na.
Hmm.
Lagyan mo ng laman. Bakit walang laman? Puro sabaw. O, tama na. Ilagay mo sa kabila. Buhos mo na yung lahat. Oh. Go.
Tagpa sa baka dito.
Nilagay ko na guys sa oven. Ayan.
Mga pangkanto guys.
Lagay natin ng 190. Tapos yung air niya ay, yung time niya ay 100. So, antayin natin yan ng isang 45 minutes. Maluluto na yan. Na guys, so, luto na. Naluto na. Ayan na. Medyo dry kasi kukunti yung tubig. Ayan. Yan yung ano, gimista. Ang stuff niya ay giniling na baka. Ayan, tapos na guys maluto. So, that's it. Yan ang aming lunch. Okay na siya, ready na. Maaga-aga pa kaya wala pang kakain. Gawa tayo ng pickles, guys. Cut-cut natin to para lagyan natin dun sa suka.
Maanghang to eh. Walang siling labuyo dito sa Greece, kaya ito yung ginagawa kong ano. <laughs> Ito yung binababad ko sa suka. Binababad ko yan sa suka. Maanghang to eh, maanghang. Hiwa-hiwain ko yan, tapos ilalagay ko dun sa garapon. Ayan. Tingnan nyo to guys. 5 euro lahat to. Sabi ni Madam, 25 cents daw ang isa. O, diba? Ang mahal. 25 cents ang isa. Mahal din pala. So, ilagay ko dyan. So, ayan na guys. Tapos na. Ito na yung finished product ni Madam. Adam, finished product ni Madam mo. Finish, finish. Yan. At ito na yung aming kakainin. Isang kamatis at isang
We have to buy,
bell pepper. Yan naman kay Madam, dalawang kamatis.
wait, we have to buy for the blood pressure.
Yes.
Maybe I have blood pressure, that's why I'm like this.
How you have blood pressure, Madam? Because you always screaming. <laughs> Ela re, Madam, enough. Kita will go to find Sargaria, re, Madam. Kita nyo guys, nakahanap si Madam ng kuhol. <laughs> Bisukol, ka, bisukol.
Άστο.
In Philippines, they call kuhol.
Είναι Γκρέτα, οχλιό.
Okay. In my dialect, it's called bisukol.
Πίσω κόλ.
Yes, bisukol. Bisukol guys. Hanap kami daw.
Σπίτι μου, λίγη φετούλα θα μου κόψεις, λίγο, λίγο.
Ne. Ne, ne.
Ευχαριστώ, ευχαριστώ.
Aristo para kalis. Ubos na.
Don't let me eat again αυγό, γιατί again I have problem.
Yeti. Ah, okay. What you have problem?
Πονάει.
Tunay. So, that's it guys. Kakain na kami ni Madam.
Κακάινα.
Kakain na.
Κακάινα.
Kakain na. Pes kakain na, Madam.
Κακάινα.
<laughs> One day, my madam, it's a Filipino.
Κακάινα.
Becoming Filipino now.
Kakain na, it's sweet. Bilit. Kakain na. That's it. Eat. Wow. Ni Madam, guys. Yan. Ito yung aming pagkain ni Madam. So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching. Salamat po sa pag ano ng aking munting vlog. Bye-bye!